Just in, Manny Pacquiao emosyonal na umamin sa mga nagawang kasalanan kaugnay sa kaso ni Neri Miranda. Marami pa rin ang hindi makapaniwala sa pagkakadakip sa dating sikat na aktres na si Neri Miranda, na ngayon ay isang sikat na businesswoman na, matapos magsampa ng kaso ang mga nag-invest sa isang kumpanya na kanyang ini-endorso. Matapos nga ang ilang araw na paglalagi nito sa kulungan ay umapila ang kampo ni Neri Miranda na bigyan sila ng mosyon para makapagpiyansa at makalaya si Neri Miranda bago magpasko at bagong taon. At dahil na rin sa lakas ng kumpiyansa nila at nakumpleto nila ang mga hinihinging papel para makalaya ay pinagbigyan si Neri Miranda na makapagpiyansa upang makalaya. Ngunit umani naman ng pambabatikos mula sa ilan ang naging biglaang pagpayag ng korte na makalaya si Neri Miranda matapos ang mga kaso na isinampa sa kanya. Dahil una nang napabalita noon na non-bailable ang kaso na isinampa sa kanya. Ngunit binasura lang daw ito sa korte. Samantalang habang pinagkakaguluhan sa social media ang biglaang paglaya ni Neri Miranda, ay ikinagulat naman ng lahat ang inilabas na warrant of arrest laban kay Manny Pacquiao at sa iba pang sangkot sa investment scam na ito ng Dermacare. Ngunit ayon naman sa aming nakalap na impormasyon, matapos makarating ang balita na may warrant of arrest na si Manny Pacquiao ay mismong ito na ang pumunta sa pulisya upang magbigay ng kanyang salaysay. Hindi na raw sila nagdadalawang isip pa na harapin agad ang kaso na ito upang mapabilis ang pag-usad ng kaso at mapawalang sala siya. Ayon kasi sa source ay patong-patong rin ang kaso na kanyang kakaharapin at non-bailable din daw ito. Kaya naman maraming tagahanga ni Manny Pacquiao ang nag-aalala para sa pambansang kamao Manny Pacquiao. Bulong-bulungan naman ngayon ay plano na raw kaya ngayon kung sakaling makulong siya. Hindi kasi lingid sa marami na muling tatakbo si Manny Pacquiao ngayon darating na kandidatura. Komento naman ng ilan ay hinding-hindi sila bibitaw kay Manny dahil sigurado raw sila na makakalaya ito at naniniwala raw sila na walang kasalanan si Manny Pacquiao sa mga kaso na kanyang kinakaharap ngayon.